So what's up mga idol, no? It's another day na naman mga idol para sa ating video mga idol, no? For today's video mga idol, magmumukbang tayo ng swaki mga idol. Swaki ang tawag pala namin dito sa amin mga idol. Iwan ko lang kung anong tawag dito sa Tagalog mga idol. Pero sa English daw mga idol, sea urchin daw to. Nagtanong-tanong talaga tayo dyan mga idol para hindi tayo maano sa mga viewers dyan. So tingnan niyo mga idol, ang sarap ng mga idol, oh. Ang taba ng swaki natin dyan mga idol. So ito pala ang laman ng swaki natin mga idol. Grabe mga idol, napakataba ng swaki natin dyan. Mapaparami na naman tayo dyan mga idol. Kaway-kaway po sa mga nakatikim nito mga idol. Kapag natikman nyo to mga idol, hahanap-hanapin nyo talaga to mga idol dahil sa sobrang sarap niya mga idol. At syempre naman mga idol, hindi makukumpleto yan kapag wala kang suka mga idol. Kaya ang suka natin mga idol, ito po siya mga idol, grabe napakaanghang nito ang suka natin mga idol. Ang anghang niya mga idol, kakapit talaga sa labi mo mga idol. So tingnan nyo mga idol ang swaki natin dyan mga idol, gumagalaw pa siya mga idol. Preskong presko pa kasi siya na binili namin mga idol. At siyempre mga idol, hindi magpapahuli ang gusto natin dyan mga idol. Perfect na perfect talaga mga idol na bumili din kami nito mga idol, no? Para sa mukbang natin mga idol. Napakasarap din to mga idol, the best talaga to mga idol. Eh. Partner sa swaki natin mga idol, mapaparami na naman tayo nito mga idol. So ayun nga mga idol, no, hindi natin pinatagal, kumain na talaga tayo dyan mga idol. Masarap yan mga idol pag magkakamay ka na kumain dyan mga idol. Pero iwan ko mga idol bakit ako gumagamit ng kutsara dyan mga idol. At syempre mga idol, the best na partner din dyan mga idol is yung kanin mo is mais mga idol. Kahit isang kaldero pa siguro mga idol, kaya nating ubusin yan. <laughs> At hindi lang natin patatagalin ang video natin mga idol. Dito lang muna and thank you for watching and see you sa next upload din natin. Thank you and God bless you all.